Hi po mga kaibigan, nagbabalik na po si Master Juper Legaspi at ngayon mga kaibigan, mayroon akong special guest na si DJ Dudoy or si Fernando Poe.
Si Fernando Poe, DJ Dudoy.
Okay? So first time niya, wow, second time niya na nandito si Paring Didoy at tuturuan ko kayo ng isang teknik ng WingChun na tinatawag na tansao. So, sa nakakaalam na, sabayan niyo ako mga kaibigan. Ganito po mga kaibigan na tansao, parang gumagawa ka ng enerhiya o Dragon Balls. So anong naisip niyo ito mga kaibigan? Parang mayroon kayong bola na pinaikot sa kabarang ka, mi, ha, mi, weave. Hindi po ganyan. Nagkakamali po kayo. Ang ganito po mga kaibigan, parang gagawa ko ng depensa. Nagmula sa gitna, ayan. Ang ating hinalaki nandito po, pag ganyan. Parang hingi ka ng pera. Pare, bigyan mo ko ng pera. Kita mo, humingi ako ng pera, ganyan lang. Di ba parang Didoy? Oh, parang humingi ng pera.
Parang humingi ng pera, ganyan.
Paano pa nangyari na ikaw ay magagamit sa martial arts na hingi ka lang ng pera? Para ganyan mga kaibigan, susuntukin niya ako, kunwari, susuntukin ako. Ganyan. Siyempre, matamaan ako dito. Tulad ng tinuturo ko sa inyo, kapag susuntukin ka, iilag ka. Isipin mo lang ito ay isang malaking, malaking sasakyan. Siyempre, tatabi tayo. Ayan, dito tatabi. Okay? Kailangan tayo talaga. So, kunwari siya susuntok, ayan. Tatabi muna tayo. So, ang paraan ko mga kaibigan, ayan. Ang pagtabi ko, punta tayo dito, ayan. Pag sumuntok siya sa akin, tatabi ako dito, ngunit kailangan na nakaharap ako sa kanya. Sa magitan ng pag-ikot ng aking isang paa, itong kaliwa. Okay, iikot ko to, paharap pa doon. Pag suntok niya, pag ganyan, para kung hingi ng pera, pahingi ng pera, ayan. Okay? Tapos, itong harapan kong paa, nandito, ayan, ayan. Ayan. Parang hingi ng pera. Ulitin natin mga kaibigan ha. Susuntukin niya ako sa mukha, ayan. Punta lang ako dito, ayan. Iwas ako dito, ayan. So kunwari, abante niyang paa niya, ayan. Pag suntok niya, abante niya paa. Dito po, depensa mga kaibigan, ayan. Tapos itong kamay ko dito, ikot to dito, ayan. Ikot, ikot. Para kontrolin ko ang kanyang siko. Okay? Pwede ganito. Ayan. Tapos, kapag hinihila niya, hilahin mo pare kamay mo. Pag hinihila niya, punta ko dito. Okay? Ang kamay ko, punta ko dito para malak ang kanyang elbow. Tapos, ikot ko dito, ayan. Pare siyang matutumba. Ulitin natin ha. Kunwari, susuntukin niya ako. Ulitin natin. Siyempre, iwas ako dito. Ayan. Iwas ko dito. Tapos, hawakan ko kanyang kamay.
Pare ko siyang susuntukin dito. Dahil kailangan hilain ko siya dito tapos suntukin ko yan, oh. Ayan, patatamaan siya sa tiyan, di ba? Hay, ulitin natin. Suntok pare. Iwas ako dito, tapos hawakan ko siya. Maaari ko siyang suntukin dito. Anong sa palagay mo pare, epektibo kaya to?
Ah, epektibo.
Subukan natin. Suntok pa. Ayan. Ayan. Depensa ko, iwas ako dito sa tagiliran. Kailangan iwas ko dito. Tapos, hawakan mo dito na hindi niya mahila. Tapos suntok ka dito. Ayan. Di ba? At pwede rin, pag suntok niya mga kaibigan, pag suntok niya, suntok ulit. Ayan. Dadalhin ko sa ibaba. So, nandyan, bakanting-bakanting mukha niya. Pare ko siyang susuntukin. Ayan. Diba? Pare ko rin, kapag hawakan ko kanyang siko, pwede ganyan. Pabaliin ko siya ganyan. Ayan. Magbabali siya dito mga kaibigan. Kuha nyo. Ulitin pa nga natin. Ganito po. Option pa ganyan. Depensa. Dito tayo hahawak. Kailangan, sa malapit natin pare. Para makita nyo, yung kamay niya, pagsuntok niya, dito ang kamay natin. Siyempre, iwas tayo. Ayan. Iwas tapos, pag hawakan natin dito, huwag mong bitaw lahat, susuntukin natin sa kilikili. Maaari sa tiyan, sa mukha, at maaari natin sisapain. Ako nga kaya, subukan natin. Ako ang susuntok. Sige, ganyan. Kung gagawa niya, dito siya, dadaan yan. Depensahan niya dito. Tapos, hawakan niya ako dito. Ayan. Kita tayo sa kamera, hindi tayo makikita sa kamera. Yan. Pag depensa niya, yan. Hawakan niya ako dito. Maaari niya akong susuntukin dito. Ayan, di ba? Napakagandang teknik. So, ulit, so ako na lang muna ang mag-demonstrate. So, hindi tayo makita sa kamera. <laughs> Ayan. Susuntukin niya ako. Ayan. Dito, maaari ko rin siyang sasapain. Ayan, dito. Hay! Pwede ko sasapain. Pwede ko hilahin siya. Mahaba ang buhok ni Paring Didoy. Pwede ko hilahin siya dito. Ayan. Tapos, blocking ko dito. Ayan. <laughs> So, mayroon pa akong isang technique na ituturo sa inyo. Kahit isang kamay lang. Kunwari, ang ginagamit niya, kaliwat kanan. Ayan. Susuntok siya dito kaliwa, kanan. Tapos, ang kaliwa. So, tuturuan ko yung na isang kamay lang gagamitin. Pare, suntok ka sa kanan, pare. Ayan. Iwas ako dito. Yung kabila. Oh, tatamaan mo ako. Yan, ako po, pagsuntok niya sa kaliwa, ako dahil iwas dito. Ayan, suntok niya isang kanan. Yan dito, ayan. Tingnan nyo, oh. Bilisan mo.
Diba? Bilisan pa. O, di ba? Kahit isang kamay lang mga kaibigan, hindi nakita sa kamera. <laughs> Ulitin natin. Suntok pa. Tumalo ko. Yan. Yan. O, di ba? Pag ganyan, pag may pagkakataon, hawakan mo dito, pwede mo siyang babaliin. Ulitin natin, suntok ng marami. <laughs> Yan. Ayan. Na-close na. Ayan. Maaari siyang mababali. So, pag ganyan mga kaibigan, pag depensa, maaari pag ganyan, parang alanganin, pag ganyan mo, tumaan ka, maaari itong mag-reverse. Okay? Suntok pare, pag ganyan, medyo alanganin, kung pakiramdam nyo na matamaan nga, maaari kang punta dito. Okay? Para dito ka susuntok. Maaari ka rin sisipa ng tuhod. Diba? Napagandang teknik. So, hindi na muna natin pahabain nating video dahil medyo nagmamadali si paring Didoy. So, yan na muna ang aking tuturo sa inyo. Sana'y mag-request kayo na kasama natin next time si paring Didoy. Tapo?
Okay.
Ang totoo pangalan po si Fernando po, <laughs> si Candido Insek. Okay? Ako naman si Juper Legaspi. Sana gusto nyo ang aming vlogs ngayon. Testing pa lang to. So, sa mga hindi pa nakasubscribe, please subscribe my channel SAPADAMASTER. Paki-like and share na lang at para updated ka sa mga bagong video namin, paki-click ng notification bell. Anong masasabi mo paring Didoy?
Oh, maganda.
Okay na ba? Sige, see you next time.
Oo, maganda.
Bye-bye!